So yung mga boss, ito nga pala yung ginawa natin sa bahay pa dati. Wala pa tayong shop. So titignan natin yung likod ng uh, clutch basket kung nagasgas ba. So ito yung hindi natin natabas no, na ginawa natin. Uh, diretsuhan lang. So ito kinakalas na yan. So iba na rin mekaniko nito si pare ko. Pero siyempre dito pa rin nagpapagawa-gawa to pag wala yung mekaniko niya. So ngayon, uh, kaya kinakalas, magbabaklas tayo ng oil pump. Magpapalit tayo ng racing oil pump. Uh, Racing Monkey. So ngayon binubuksan para makita, para palitan natin ng oil pump. Tapos tawag dito, titignan natin kung nagasgas ba siya.
Bala.
So ginamitan ni boss ano ng uh, lining, uma, pati plate. So kung may tatanong kung gasgas na yan, sadya pong ganyan yan, walang groove. May mga ganyan talagang plate. Hindi yan pudpud mga boss, sadyang ganyan.
Aray.
Oh, ito yung dalawang klase ng lining mga boss. Ay, plate pala. So merong plate kasi na pudpud, merong hindi. Uh, ayan, medyo pangit na yung lining ni bossing, ano makikita niya. So yung lining niya gasgas na. So yun mga boss, babaklasin na. Tignan natin kung anong itsura niyan. Ang bigay siya nito, twenty-one. twenty-two.
Malaki dong.
Matigas. Anong malakas, ito ay panlaban sa matitigas. Ayan na mga boss, bubuksan na natin. Malalaman na natin kung ano yung itsura niyan. So year twenty twenty-one pa ginawa itong motor na to. So yan, makikita natin yan kung anong itsura na. So ngayon twenty twenty-five na mga boss, uh, apat na taon na din makikita na. So mga bago pa tong sniper na to sa atin to ginagawa, ayun no. O yun lang yung gasgas niya, konti lang mga boss oh. Ah, ayan yung gasgas niya, konting-konti lang, okay naman siya mga boss. Pero mas maganda kung tabasin niyo yan. Ayan, so, bali wala lang. So yun yung itsura niya na. Tingnan natin dito. Ano ang itsura? Ayan, oh, konti lang yan na gadgad mga boss. Ayan. So balik mo yung washer dong. Lagay mo yung washer dong. Ito, washer. Ayan, tanda mo lang yung markado dong. So ito lang yung tama ng slipper clutch na mga boss. Five spring yan mga boss. Uma, sinauna pa to mga boss. Ayan. So okay pa siya hanggang ngayon. Ito lang yung nagasgas. So kahit magsalpa kayo ng dire-diretso, ganito lang yung magiging gasgas niya. Pero mas maganda pa rin kung tatabasin nyo ito konti lang para hindi siya masamang tignan, ano. So okay lang naman kahit konti lang ang tabasin doon, ano. Pero huwag nyo kalimutang tabasin doon para hindi magasgas dito. So okay pa rin siya mga boss. Maliit na maliit lang yung gasgas. Kaya yun, sa mga magkakabit nito, tatabasin nyo ito konting-konti lang. So yun na mga boss, almost five years na to motor na to, pati yung slipper clutch, goods pa rin. Okay, thank you.